Kung isa kang content creator, alam mo na kung gaano ka-overwhelming minsan ang video editing. Oras na ginugugol sa pag-cut ng bad takes, pagtanggal ng silences, at pag-ayos ng maliliit na mga pagkakamali, nakakaubos talaga ng oras. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may paraan para mapadali lahat ng yan? Wala nang endless hours ng pag-trim ng mga hindi kailangan sa footage mo. Parang too good to be true, di ba? Ganun din ang akala ko, hanggang nalaman ko ang about kay Gling. I-walk through kita kung paano siya gumagana, i-explore natin yung mga features niya, at tutulungan kitang malaman kung bagay ba siya sa content creation workflow mo. So tara na, dive in na tayo. Ano ang Gling? Si Gling ay isang AI-powered tool na ginawa specifically para mapadali ang video editing process. Kaya kung gumagawa ka ng YouTube videos tulad nito, tutorials, or kahit anong content in between, pangako ni Gling na makakatipid ka ng oras sa pag-edit kasi automatic niyang kina-cut out yung mga unwanted moments like mistakes, silences, at filler words. So paano niya ginagawa yun? Basically, ginagamit ni Gling ang artificial intelligence para i-analyze yung video mo, i-transcribe yung sinasabi mo, at mag-edit base sa tingin niyang relevant or kailangan para sa content. Kayang tanggalin ng AI yung mga awkward pauses, filler words tulad ng um at ah, parang may assistant editor ka. Pero hindi mo na kailangan ng coffee break. Ang maganda kay Gling, design siya para sa lahat ng skill levels ng creator. Kaya kahit nagsisimula ka pa lang sa very first video mo na kailangan mong i-edit o isa ka ng seasoned pro, makakatulong talaga tong tool na to para pabilisin ang proseso at makapag-focus ka sa mas fun parts ng paggawa. Paano gumagana si Gling? Sobrang simple lang gamitin ni Gling. At kung pareho tayo, ma-appreciate mo kung gaano kadali gamitin to. So, i-walk through natin kung paano magsimula kay Gling at kung ano yung pwede mong i-expect habang nag-edit. Kung gusto mo nang mag-start, i-click mo lang yung link sa description sa baba at mapupunta ka sa page na to kung saan pwede ka mag-start for free. I-click mo lang yung start for free button. Pagka-click mo niyan, mapupunta ka dito at tatanungin ka kung ano ang go-to video editor mo. Filmora ba, Premiere Pro, iMovie, CapCut, Final Cut Pro, DaVinci Resolve, Kapwing, Veed, or iba pa. Ako mismo, Final Cut Pro user ako. Kaya i-check natin yung box na yon at click next. Sabi dito, for seamless Final Cut Pro integration and advanced features, download our desktop app. Pero for now, gagamitin ko muna yung web app. Para sa language, pipiliin natin yung English at i-click natin yung Let's Edit Some Videos. Yung pinakaunang kailangan mong gawin ay upload yung raw video file mo sa Gling. Suportado niya ang iba't ibang formats tulad ng MP4, MOV at MKV. Kaya hindi mo na kailangan mag-convert ng files beforehand. Kapag na-upload mo na ang video mo, automatic nang magtatrabaho si AI. So tara, mag-drop tayo ng video. Right now, gamit ko yung app na tinatawag na Notch or Nuke ngayon, kung saan pwede ako mag-set ng file at gumawa na ako ng konting test footage para dito. Kunin natin yon at i-drop natin siya dito mismo. So dito, i-drop lang natin yung video, piliin natin yung video spoken English, add multicam track. Lahat ng audio at video nasa iisang file lang. Tapos i-click na natin yung continue. Mula dito, tatanungin tayo kung paano natin gustong i-enhance yung video natin. Nakaselect na agad yung options na cut silences, cut bad takes, at tanggalin ng filler words tulad ng and subscribe button. Meron ding ibang options tulad ng jump cut, zoom, remove audio noises, add smart captions, at speech enhancement. So i-on na lang natin lahat ng to, why not? Tapos i-click natin yung enhance and edit. Kapag na-upload na yung video mo, mag-uumpisa na agad mag-work si AI. Ta-transcribe na yung footage mo into a text at i-analyze niya yung audio para hanapin kung aling parts ang dapat tanggalin. Bad takes, mahabang pauses, paulit-ulit na phrases, at iba pang filler words. Dito na magsisimulang magpakita ng magic si Gling. Imbes na manood ka ng hours ng footage mo at ikaw mismo ang mag-trim ng bawat clip, pwede ka na mag-rely kay Gling para i-detect automatically yung mga parts kung saan ka nagkamali or yung mga parts na tahimik lang yung video. Step 2. Review and refine. Kapag na-process na ni Gling yung footage mo, makakakuha ka ng editable transcript. Dito ka na magkakaroon ng control. Hindi lang basta puputulin ni Gling lahat at tapos na. Bibigyan ka niya ng option na i-review yung mga edits na ginawa niya at ayusin kung kailangan. Itong AI text-based editing ay perfect kung hindi ka sanay sa traditional video editing software or kung gusto mo lang mapabilis yung process nang hindi nawawala yung control mo. Alright, mukhang tapos na i-process ni Gling yung video na in-upload ko. So kung titignan natin dito sa left-hand side, makikita natin na pinutol niya lahat ng parts na to. At sinadya ko talagang magkamali habang nagre-record ng video na yon para lang makita kung gaano kagaling si Gling. Pag tapos mo nang gawin yung mga tweaks mo, time na para i-export yung edited video mo. Ina-allow ni Gling na mag-export ka ng video in several different ways. At kung gusto mo ng mabilisang export, pwede mong i-export to agad as MP4 video file. Pero kung isa ka sa mga gustong magdagdag pa ng effects, overlays, or mas advanced na edits, pwede mong i-export yung project mo as XML file para ma-integrate sa mga programs tulad ng Final Cut Pro, Premiere Pro, or DaVinci Resolve. So malaking advantage to para sa mga professional video editors na gumagamit ng mga editing software na yan. Pwede mong ipabaya kay Gling lahat ng mabibigat na trabaho tapos ikaw na ang bahala sa pag-fine-tune gamit ang paborito mong software. Ito yung perfect combo ng automation at creative freedom. Key features of Gling. Number 1, automatic bad take removal. Lahat naman tayo nagkakamali sa lines or nadidistract habang nagre-record. At kay Gling, hindi mo kailangan isa-isahin yung footage para hanapin at itrim yung mga mistakes na yon. Gaya ng nakita natin sa example kanina, si AI na mismo ang bahala dyan. Number 2, silence and filler word removal. Yung mga silences at filler words tulad ng um, like, and you know, nakakabagal ng pacing ng video at minsan awkward pakinggan. Si Gling, automatic niyang dinedetect yung mga salitang yan at mga tahimik na part tapos tinatanggal niya. So hindi lang siya basta naglilinis ng audio. Goal din niya na maging smooth ang flow ng video mo. Walang annoying pauses or paulit-ulit na phrases. Bonus pa, customizable siya. Pwede mong piliin kung gaano kahaba yung silence gusto mong i-cut or kung gaano ka-sensitive yung filler word detection. Kung gusto mong mag-iwan ng konting um here and there, pwede naman. Pero kung katulad mo ako na gusto talaga ng super smooth na video, then si Gling na ang bahala sa'yo. Number 3, AI-generated captions and titles. Si Gling automatic na siyang gumagawa ng captions gamit ang transcription at pwede mo rin itong i-adjust kung kailangan. Pero hindi lang doon nagtatapos. Tumutulong din si Gling gumawa ng video titles at chapters base sa content mo. Yung mga to ginawa para makatulong sa SEO at para mas madaling mahanap ang video mo sa YouTube. Number 4, noise reduction. Tumutulong si Gling magbawas ng background noise automatically para mas malinaw at crisp yung boses mo kahit may distractions. Super helpful na tong feature na to lalo na kung nagre-record ka sa lugar na hindi sobrang soundproof. Number 5, multicam editing and zoom feature. So kung nagsushoot ka gamit ang multiple cameras or may iba't ibang angles, kaya rin ni Gling yan. Nagsusupport din siya ng multicam editing. Ibig sabihin, pwede mong isync at i-edit yung footage at audio gamit sa iba't ibang sources ng smooth lang. Meron din siyang auto-zoom feature, kaya kung madalas kang nasa harap ng camera, automatic niyang i-zoom in or out para ma-frame ka ng maayos. Hindi mo na kailangan isa-isahing ayusin bawat slot. Pricing plans.
So, si Gling ay nag-o-offer ng flexible pricing plans para sa iba't ibang klase ng creators. Depende kung gaano ka kadalas mag-edit ng video. Yung free plan ay perfect kung nagsisimula ka pa lang or gusto mong i-try muna bago ka magbayad. Yung Gling free plan ay maganda ring option kasi binibigyan ka nito ng 1 hour ng media processed per month, access sa ilang AI features, plus isang free export gamit ang lahat ng premium features. Wala kang risk dito, kaya safe siyang paraan para makita mo kung bagay ba sa'yo si Gling. Tapos meron ding plus plan na kapag binayaran mo annually, $10 per month lang siya. Pero kung monthly, $20 per month. With this, magkakaroon ka ng unlimited access sa AI features at pwede kang mag-process ng up to 10 hours ng media kada buwan. Solid to para sa mga creators na gumagawa ng moderate na bilang ng content every month. And lastly, meron tayong Pro Plan. Kung isa kang heavy user or professional content creator, Pro Plan ang para sa'yo. Sa halagang $20 per month kapag annual billing, makakuha ka ng 30 hours ng media processed kada buwan, unlimited exports, at premium support. Perfect to para sa mga nangangailangan ng advanced features at mas mataas na level ng service. Why Gling is a game changer for YouTuber. Bilang isang content creator, oras ang pinaka-valuable mong asset. Alam yan ni Gling, kaya tinutulungan ka nitong makatapos ng mas maraming bagay sa mas maikling oras. Kay Gling, pwede mong i-automate yung pinaka-time-consuming parts ng video editing. Yung mga AI-powered tools ni Gling ay talagang designed para gawing mas mabilis, mas madali at mas efficient ang video editing. So, is Gling worth it? Kung pagod ka na sa pag-uubos ng oras sa pag-edit ng videos at gusto mo ng tool na pwedeng magpabilis ng workflow mo, Gling is definitely worth it to check out. Yung mga AI features niya na makakatipid sa'yo ng oras, nagpapaganda ng content mo at mas nabibigyan ka ng time to focus sa pagiging creative, fair din yung pricing. At yung free plan, magandang chance para matry mo na without any commitment. So kung gusto mong matry si Gling, nasa description sa baba yung link. Affiliate link to, which means may maliit kaming commission kapag ginamit mo to. At wala kang dagdag na babayaran. Yung mga commission na yan nakakatulong talaga sa channel para makagawa pa kami ng free content katulad nito. Kaya kung gagamitin mo yung link, sobrang thank you in advance. At kung nakatulong sa'yo itong video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para hindi mo ma-miss ang mga bagong videos. Dito sa channel, gumagawa kami ng mga videos para tulungan ang mga bago at existing entrepreneurs na magsimula at magtagumpay sa business. Kaya make sure to subscribe. Pero aside from that, thank you so much for watching and takits tayo sa next video.